Nako, yung mga taong abusado o mapanakit sa mga hayop, pwede kayong makulong at magmulta. Alamin sa N B I, nako, bawal ito.
Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa N B I. Nako, bawal ito!
May kakilala ka bang nang-aabuso ng mga hayop? Nako! Bawal ito. Stress reliever nga kung para sa ilan ang mga aso at pusa. Pero madalas kung ituring ay para talagang kapamilya. Kaso mayroong mga pagkakataon na hindi makatarungan ang pagtrato sa kanila. Ang maling paraan ng pakikitungo sa mga hayop ay labag sa Republic Act Number eight four eight five o mas kilala bilang The Animal Welfare Act of nineteen ninety-eight. Layunin nito na pangalagaan ang pisikal at psychological na kalagayan ng hayop. Binibigyang diin din dito ang mahigpit na pagbabawal sa pang-aabuso, pagmamalupit at pananamantala sa mga hayop. Ang sino mang lumabag ay mapaparusahan ng pagkakakulong ng hanggang isang taon o higit pa at pagmumultahin ng hanggang one hundred thousand pesos. Depende sa bigat ng pagkakasala. Maaari namang makulong ng hanggang tatlong taon at magmulta ng hanggang two hundred fifty thousand pesos kung ang pagkakasala ay ginawa sa alinman sa mga sumusunod: sindikato, negosyante na ginagamit sa iligal na paraan ang mga hayop, at public officer o empleyado. Kaya sa susunod, maging isang responsable na pet owner. Hindi man sila nakakapagsalita, mayroon din naman silang pakiramdam tulad natin. Huwag kalimutang pahalagahan ang mga hayop para hindi ka masabihan ng, "Nako, bawal ito!"